I love my name.
Break na kami ni Jason. Hindi sapat ang pagiging cool. Di ba, Jason? Hmm. Ayaw niyang tumingin kasi nasasaktan siya. Hindi niya matanggap. Oh! Ay, tumawa! Grabe. Yun lang. Bitter, <laughs> bitter. Bitter ka ba? Hindi, hindi siya bitter. Grabe ah. Thank you.
Tamo. Walang kwenta rin yung makipag-break na sa kuya ko. <laughs> Ganun.
Wala na, it's over. May bago na ako eh.
Sabi mo, Den.
<laughs> Ha?
Break na.
Si Denny.
Ano?
Kay Denny na siya.
Kay Teddy ka na?
Denny, tangi.
Ah, ah, kay Denny ka na. Kay Denny ka na.
Kay Teddy ko dati.
<laughs> Kay Denny ka na.
Taon pa na lang ulit
<laughs>
So, tira-tirahan lang si Denny.
laga.
Tira-tirahan lang si Denny. Denny, sorry. Tapos na kami. Sa'yo na siya. Kasi para sa'yo, yung mga ganun lang.
Hirap sabihin, no?
Whatever. <laughs> Alam niyo ba yon?
Pinapakit ako dun sa taas din.
Whatever monkey women. <laughs> Hindi, joke lang.
Pinapakit ako sa taas ni Tita Nani, wala siyang kasama.
Sige, umakyat ka na. Umakyat ka na.
Pati ito.
And all the things you put me through, I'm holding on by letting go of you.